So, what's up mga kapopo? At ayan, yes, ito na yung pinaka-inaantay natin na vlog na, ayan, simula nung December pa ako, hindi talaga nakapag-upload ng vlog kasi ang target ko talaga is mga travel lang yung i-upload ko sa aking YouTube channel ngayon, two thousand twenty-four. So ayun mga kapopo, nandito ako ngayon sa Villa Buenaflor Resort dito sa Tanza at ayan, may swimming kami kasama ang C F M dancer kasi birthday ng isang member nila si Trisha. So ayan, shoutout sa Trisha, happy happy birthday sa'yo. At thank you sa pag-invite dito nga sa birthday mo at dito gaganapin sa resort na to. At ayun mga kapopo, um, ayun, pasensya na kayo, medyo kakata, kakagaling ko lang sa pagdadrive at ayun yung aking motor, si Cass. So ayun, sana maging maganda yung vlog na to at sana mag-enjoy kayo sa panood ng vlog ko. Let's go! Ano ba ito entrance?
Sino kasama mo, sir?
Yung kanina po mga nandito. Yung mga nag-aantay po dito kanina.
Ah, Trisha Apple. Ay, Eileen nga.
Ayun.
Yung magpo-photoshoot. Ah, kayo. one fifty po ako. Anong ulam nyo? Ano ba? Okay na kayo.
Huwag mo na dito eh.
Hi!
Pwede ko kaya iwan yung helmet ko dyan, te?
Sige, akin na.
Iwan ko na lang para hindi ako pahirapan na itong hayop na helmet na to.
Sige na po. Carry na yan.
Taga-Dasma ako.
Sa mga naghanap dyan ng mga murang, ano, mga affordable na, pumunta kayo dito sa Villa Buenaflor.
Yes! Resort.
Guys, beach and ano na to, pool. Sobrang mura ng entrance.
At, totoo, pag may pool na, may beach pa?
Yes!
Yes. For only?
Talagang one fifty lang. one fifty day tour, beach at swimming pool na yun.
Okay. Ah. Sa mga popo, pag bumalik ako rito, may discount na ako. <laughs> Joke lang. Thank you, te.
Sige.
Thank you.
A few moments later.
So ayun mga kapopo, <laughs> bounce na ako. Bounce na ako mga kapopo kasi meron akong isang pupuntahan na event. And ayun, uh, nag-short clip lang naman ako sa kanila and medyo nahiya ako kasi parang bumalik sa pagka, ano, sa, sa first time na pagiging ganun ko kasi first time ko lang ganun sila. Basta, basta nahiya ako. And ayun, bawi na lang ako soon. And ayun, ingat ako sa biyahe. Pauwi na ako ng Dasmariñas. Shoutout sa inyo lahat dyan. Yo.
So yun mga kapopo, yung resort na to ay matatagpuan dito sa Tanza, Cavite. At ito na nga yung simula ng ating travel vlog. At uunahin natin yung mga lugar dito sa Cavite na syempre pwedeng pwede nyo puntahan, no? Hindi kayo gagastos ng malaki. So ayun, ang entrance fee dito is one fifty. And then syempre nagpagasolina ako na worth one hundred. So itong buong araw ng gala ko guys, mga kapopo, gumastos lang ako ng two hundred pesos. Di ba? So mga kapopo, kasi iniisip nila pag gumala ka, malaking pera yung ginagastos mo, libo. <laughs> Hindi nila alam. Di ba? Pag may diskarte talaga tayo mga kapopo, talagang mapupunta natin yung mga bagay na gusto natin, mga lugar na gusto natin. Tulad niyan, may motor tayo, gasolina lang, di ba? I-invite tayo sa mga ganong okasyon, may pagkain na, entrance na lang babayaran mo, di ba? So ayun mga kapopo, abangan nyo yung mga sunod na mga ilalatag ko mga kapopo. Naka-ready na siya. Ini-edit na lang sila mga kapopo. So ayun, ah, samahan nyo ako, libutin natin una ang buong Cavite. Mapa falls pa yan, dagat, kahit ano mga kapopo, ikutin natin ang buong Cavite. So ayun mga kapopo, muli ako nagpapasalamat kasi marami nag-aabang, marami nakakamiss sa pag-upload ko sa YouTube. At asahan nyo na Mas mag-upload pa tayo ng maraming maraming marami. Dadalhin ko kayo sa Cavite, sa mga lugar sa Cavite na magaganda. At ayun mga kapopo, may event pa akong pinuntahan <laughs> galing, galing resort na mga kapopo. So ayun, let's go. Welcome to my life. Miss you all. Mama. Chup chup. Ah!